Baka nila sir dito. Yan si sir. Ito po yung baka nilang may limang paa. Ayan, hindi nga lang umabot yung isa do sa pinaka ano nila. Lapag yan. Ito yung mga baka na galing kay Boss Jason na mga malalaking baka. Ito po yung sixty lang daw ako pero ngayon ay mahigit na after three months lang ito daw. Ang laki na oh. Ayan oh, yung mga baka ni sir dito. Ayan. Ito po yung mga ibang mga malalaking mga baka nila dito. Ayan, yung mga alaga nila dito. Mga ganda mga bahay, baka malalahi.
twenty-six heads yan, pagpatining.
eighty, ano? eighty-six.
twenty-six. thirty-five.
Mm.
Ay kinukuha na ni Jason na may fifty yan eh.
<laughs> Binibili na rin sa inyo.
Kaya ayaw ko, ito ayaw ko lang ibenta.
Ayan, magandang araw mga Talongs T V. Na dito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Dito po sa Bukal.
Kuya, Kuya Torite, mura lang, napakamura.
May pinisita tayo dito mga bakang ano po yung mga nakatali na inaalagaan dito.
Ano, kuya?
Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Ito po yung part na interview natin dito kay Kuya na nag-aalaga ng, ito po yung mga nakalpas niya, yung mga ah, nakatali niya ay sampung baka na kung saan ito iba dito yung paanak niya na. Tayo magtatanong ilang impormasyon lalo higit sa pag-aalaga ng mga ganitong baka. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw nito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa na-upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Mga Talongs T V, may pupunta po tayo sa malaking farm daw dito na nag-aalaga ng twenty heads ng mga baka. Dito sa Bukal, Padre Garcia, Batangas. Yun. Nandito na tayo, kita ko na. Tatanong ko na. Po, nandito tayo sa isang uh, farm ng mga baka. Ayan po yung mga baka nila dito, mga nasa alpas. Wala kayo mababait yung mga alaga ng kabayo, no?
Hindi babago ano, hindi pa, hindi yan na masyadong alaga.
Pero mabait ano?
Alagang, hindi alagang gabi.
Nalapit tayo. Kakain ka ba? Yung mga kabayo pa rin daw si sir dito, mga alaga. Ayan. Ilang kabayo to, sir?
Dalawa.
Dalawang kabayo ang alaga ni sir dito. Sila yung mga nasa entrance dito. Sir, wala kayong planong bumili ng mga mamahaling kabayo, tawag nila dito.
Ay wala, mapakamahal nun. Ay daan libo yun eh.
Ah, hindi pala mahal din pala mga ganun.
Mapakamahal yun.
Ito po yung tag...
Hindi, binili ko although maliit. Akala ko burikoy din.
Ah. Oo.
Ay nung mahabang natagal, lumaki.
Lumaki.
Ito mo nabilog ng puwet at taba-taba na.
<laughs> Nadaya pala kayo, no?
Hmm.
Kala hindi lalaki.
Akala ko hindi lalaki.
Ah.
Eh, yaman din lumaki.
Lumaki din.
Tumama pa. Yung babae, parang buntis naman niya.
Tumabo. Ah, okay.
Ito rin ang tatay niya.
Yun pala.
Tapos meron din po kayo dito mga bakang, ito mga inahin naman.
Inahin, oh yan, yan.
Ayan, mga inahin.
Naroon pa yung iba, kinaluklat, napakainit.
Oo po. Kailangan talaga mga baka talaga itutok din kahit papaano, no?
Oo.
Ayan, may mga baka na sir.
Yan.
Hindi lang pala yung nasa koral ang alaga ni sir, marami pa rin dito.
Hindi, kinag... Ari, ari, yung tatlong ito, yan, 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 saka ito, yan.
Ah, oo.
Sa anak ko na.
Ah, meron na rin po kayong palang ano, breed. Kumbaga nakapag-breed na rin kayo, no?
Oo, napagpaanak na. Yun nga lang, yung tatay ng mga yan, iniwi nung mag-aalaga ko, yung isang iyon.
Ah.
Ito, ito. Narito ko pa ang dalawa. Ang anak na rin ito.
Madami pala kayong baka dito. Kumbaga iba pa rin yung nasa koral, ano?
Yung isang iyon, anak na on.
Ah. Hmm. Ayun yung inahin na yun po, ano?
Ayun na, aanak na uli yun. Ito pa anak ko dahil ang ina naman yung naroon.
Hmm. Kumbaga hindi lang pala patining ang gusto niyo, kumbaga talaga magbe-breed din kayo plano niyo.
Hmm, hindi, pinapa, natutuwa nga kasi ako nung may naanak, nung ano.
Oo. Kumbaga nadami siya, ano?
Ay, pero kung kukunin mo, mas uh, makuha yung patining, mas, kasi every three months, ito, ipagbubuntis to, nine months eh.
Mas matatagal. Oo.
Natutuwa nga lang ako.
Kumbaga talaga sadyang meron kayong pangalaga, meron kayong pambenta, ano?
Mm, mm.
Pero ito sir, itong area niyo, may ilang, may isang hektarya?
Siguro mga isang hektarya may titigit lang.
Isang hektarya naman po. Ayan. Pero po pag ganito karami ng baka siguro hindi na rin kakayanin ng supply naman.
Ay, hindi kaya nito.
Hindi na kaya.
Hindi kaya nito.
Mm.
Mangungumpay. Although may napapangumpay naman ako diyan uh, sa mga kumparehan ko nga, ay yung mga sinturisan, sabi ko eh, sa mga tao ko, aayusin yung kumpay.
Mm. Ah.
Halimbawa kahit kakaunti ang damo dito, diretso na ang tabas para malinis yung kanilang sinturisan, para kawilihan naman tayo na tayo pagbigyan ng mangumpay.
Ah. Mm.
Hindi yung madadala, oo.
Opo, para basta hila yun. Oo. Ako bagay tulong na rin sa kanila paggagamas, parang ginagamasan.
Oo, parang gano'n.
Oo. Ayan.
Yun ang instruction ko sa kanila. Hindi ko alam kung sana naman ginagawa.
Sinusunod.
Sana sinusunod, oo.
Sinusunod nila. <laughs> Ay, ito po, meron pa rin pala dito. Ito yung mga baka ni sir dito. Ang dami dito mga nakatali.
Mm.
Iba pa rin pala yung nakakural.
Mm. Ayan, oo.
Ito po eh.
Ikinakalong ko.
Hmm.
Ya, anak kayo na rin.
Laki yun, no?
Nung, <clears throat> yan, yan ay ayaw ko ibenta eh.
Wala eh.
Nagpakiusapan lang ako ng tao ko. Yun, yung siyang yung nakakapit sa sinturon.
Oo. Oo. Ibebenta.
Kinuha niya ng thirty-eight five. Maliit pa yan.
Ah. Kumbaga ito po yung sa kanya na. Alaga. Kanya na mismo.
Ah, iwi, iwi, iwi.
Iwi niya. Ah, iwi niya. Oo.
Ng thirty-eight five.
Oo.
Ay kinukuha na ni Jason na may fifty yan eh.
<laughs> Binibili na rin sa inyo.
Kaya ayaw ko lang. Ito, ayaw ko lang ibenta.
Ah.
Gusto ko nga paanak ko eh. Napakakuha naman ako sa tao ko.
Ah, para para meron siya siguro kailangan din na nangangailangan din ng pera.
Ay, kanya pito, pito na kanya.
<laughs> Ah.
Ito ang ganda na rin.
Laki malaki pati po siya, no?
Oo, napakala ganyan-ganyan na yan.
May lato na po yan.
Ito ikwan eh. Wala pa isang isang taon.
Ay, di malaki nga ang lalaki po nito. Malaki pa yung lalaki nito.
Ito ikwan yan eh. Dapat umanak na yon, nine months yun eh.
Oo.
Wala pa isang taon yan. Ang sinusunod na yan, ay ikwan yan eh.
Oo.
Siguro ito mga nasa six months, seven months, ano?
Bata pa.
Ah, seven, hindi pa na anak yun eh.
Yan po.
Siyam na buwan yan. Hindi may pagka
Pero sir, may sasuggest nyo rin pala yung ganitong pag wala silang kural na wala pang budget sa ano.
Mm.
Pwede naman nakatali lang ano.
Pwede naman.
Oo.
Wala ya kuya ganito nung
Ano kumbaga tawag nila dito ay ganun lang din, kumbaga ay sa kanlong din dapat ano.
Isipin mo, sinture, sinture.
Oo.
Sabi ang instruction ko sa mga yan, kailangan hindi maabot ha.
<laughs> Yung tali talaga nang dun lang.
<laughs> Kaya may clear tali.
Hindi talaga makakabot. Ito po yung kinukumpanya nyo lang din ano, tapos speeds. Yun yung pila.
Hmm, hindi lang po pwede ang pagtagulan. Masisira ang...
Ay, yung lupa. Oo. Eh, paano po ito pag tag-ulan na? Ilalagay nyo na.
Ay, ito na, ilalabas ko na sa walang tanim. Ay, total, hindi naman mainit.
Ah.
Ay, di doon na sa walang tanim.
Oo. Bahala na sila kung saan nag ano, no? Tali. Ayan. Ilan po itong alpas nyo? Ilan? Ay, mga ganito nakatali saan?
Ilan yan? Ito tatlo. Ang anim, ang inahin ni anim, siyam, sampu.
Sampu. Madami din pala. Sadyang kailangan talaga ng tauhan ni sir talaga. Hindi pwedeng hindi na kaya ito basta-basta mga ganitong baka. Ayan, no. Tapos ito po yung mga pakain nyo na sa kanila. Ito yung mga dayami o mga pakainan ni sir dito sa mga baka nilang ito, mga nakatali. Ayan, no. No. Mukhang baka tayo ay tingnan natin ito. May mga baka pa rin sila dito. Lapitan natin yung mga inahin. Ayan, no.
Madali na ito mag ano, mabuhay. Para pumalto na baboy, pag-abot na baboy.
Ganda nito, malaki yan.
Mm. Ano ka?
Ganda ng katawan. Isang anakan pala siguro to.
Ano ang problema? Hindi na, hindi nakanti.
Sir, ito pa hindi pa nanganak?
Nanganak na yan, ang problema niyan, namatay ang anak kasi naiwan yung paa.
Oo. Ah.
Hindi, hindi, nabata ko nung eh, mahina na, nahirapan ang paa.
Kumbaga na-damage na siya doon ng panganganak. Ganda. Hindi ba delikado magmatsura itong ganito? Parang malapit-lapit na, ano? Ang taba niya, yun.
Malapit na rin kuya, lumabas.
Ay, ay, nalabas na ang kwan.
Yun. Yan, malapit na. Tagmanak na yan.
Sa malilim.
Ah, ito ba'y buntis?
Oo. Yan yung buntis,
Ah,
Sa malilim ay
tagmanak na sadya.
ah, sadya naglalabas na yung ano nyo.
lagay. Ta, uh, Ray.
Ito ay anak na pala.
Pagpalitin mo kaya.
Parang hindi po ganun kalaki yung tiyan niya, ano?
Minalabas na, minalabas na sa puwerta. Tignan niyo yan, baka makain ng asaw.
Yan, oh. Ah, anak na daw pala ito.
Mga isang libo na rin.
Malapit na umanak.
Ayusin niyo tala ang kwan sa malilim.
Pinapanganlong ni kuya ito, talagang malapit na umanak. Lalabas na yung ano, oh.
Sa susunod na may akin.
Pero hindi siya kalakihan, ano? Parang hindi kalaki yung tiyan niya. Yung pala, yun, lumabas na tae, <laughs> lumabas. <laughs> May lumabas na tae, lumabas. Yan po yung mga baka na dito ng mga inahin naman. Tatlong inahin na mga buntis na. Yan, oh.
Ayun, may Rhode Island pa siya. Mga gansa, tapos gansa, ano pa tawag na doon?
Ah, pabo.
Pabo. Pabo at gansa at Rhode Island. Ay, ilan lang po itong Rhode Island nyo? Ito lang.
Hindi, marami yan doon. Siguro nakasilong dyan sa kwan. Pero meron ako nakakulong pa doon.
Ah. Hmm. Talaga pala sir, eh, talaga napakahilig sa mga ano. Malapit na pala ito maging Manila Zoo.
Sa hayop.
Ay, Enzo. Kompleto na. <laughs> Ayan na.
Wala nang kubra.
<laughs> Rhode Island, tsaka yung pabo, tsaka gansa ang mga alaga nito sir.
<laughs>
Marami daw itong mga Rhode Island.
Uh, pero pag iiwalay ko yan, pag hintay-hintay lang ng budget para mas maganda sa harap.
Mga babalik tayo kala sir dito pag marami na talaga, punong-puno na.
Oo. Uh,
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Sana po ay nagustuhan nyo ang video natin ngayon sa araw na ito sa ating farm visit dito sa Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas. At sana po ay marami kinatutunan sa ating mga pagtatanong ng ilang impormasyon, lalong git sa ating episode na uh, Cattle Farm uh, Visit. Yan. God bless mga Talongs T V.